Cancer, makinig kang mabuti. May isang taong mahalaga sa'yo na iniisip ka araw-araw. Miss na miss nila ang boses mo, ang tawa mo, pero sa hindi malamang dahilan, itinatago nila ito. Bakit hindi sila tumatawag? Bakit hindi sila nagpaparamdam? Ngayon, lalabas na ang katotohanan, at ang maririnig mo ay maaaring tuluyang baguhin ang pananaw mo sa koneksyong ito. Mararamdaman ng puso mo, makikilala ng kaluluwa mo, at maaaring hindi na maging pareho ang buhay mo matapos ang sandaling ito. Huwag kang mag-scroll palayo, ang mensaheng ito ay para sa'yo. Cancer, naranasan mo na ba ang malalim at hindi maipaliwanag na katahimikan mula sa isang taong tunay mong pinahahalagahan? Alam mong iniisip ka nila, ramdam mo ito sa paraan ng uniberso na tinutulak ang puso mo, sa mga alaala na biglang sumasagi sa isip mo sa pinakahindi inaasahang oras. Pero nananatili silang tahimik. Itinatago nila ang nararamdaman nila. Hindi sila nagpaparamdam. At ikaw, naiwan na nagtataka kung bakit. Hindi ito imahinasyon mo. Totoo ito. May dahilan sa kanilang katahimikan, dahilan na hindi mo pa lubos na nauunawaan. At ngayon, ating ilalantad ito. Susuriin natin kung bakit miss na miss nila ang boses mo, bakit hindi nila ito maipakita, at ano ba talaga ang kahulugan ng koneksyong ito para sa'yo. Sa pagtatapos ng mensaheng ito, mararamdaman ng puso mo ang kaliwanagan, makikita ng isip mo ang katotohanan, at maaaring tuluyang magbago ang buhay mo sa paraang matagal mo nang tahimik na hinihintay. Cancer, isipin mo ito. Gabi na at tahimik ang iyong telepono. Halos marinig mo ang pintig ng sariling puso habang inaabot mo ito, umaasang makakita ng mensahe mula sa taong iniisip mo. Nag-scroll ka, pero wala, walang tawag, walang text, walang palatandaan na buong araw nilang inisip ang pangalan mo. At gayunman, sa kaibuturan mo, alam mong naisip ka nila. Ramdam mo ito sa maliliit na bagay, mga alaala na biglang pumapasok sa isip mo, mga kantang biglang nagpapaalala ng tawa nila, at maging sa paraan ng paninikip ng dibdib mo kapag may nakita kang bagay na sana'y nagpangiti sa kanila. May dahilan sa katahimikan na ito, Cancer. Baka natatakot sila. Baka hindi sila sigurado sa nararamdaman nila. Baka may mga balakid ang buhay na pumipigil sa kanila na magparamdam. Pero nananabik pa rin ang puso nila sa'yo. Naalala ng kanilang kaluluwa ang koneksyon ninyong dalawa sa paraang hindi nila kayang ipaliwanag sa salita. Naalala mo pa ba ang huling beses na narinig mo ang boses nila, parang sikat ng araw na biglang bumutas sa makulimlim na langit? Bawat salita ay may bigat, bawat paghinto ay may kahulugan, at bawat tawa ay para bang nakalaan lamang para sa'yo. Paulit-ulit mo itong binabalikan sa isipan, iniisip kung nararamdaman din ba nila ang parehong hatak, ang parehong pananabik sa araw-araw.
At naroon ang maliliit na bagay, ang mga biglaang alaala, ang mga biro na kayo lang ang nakakaintindi, ang mga titig na kayong dalawa lang ang nakakaunawa. Sumasagi sila sa iyo sa pinakatahimik na sandali, nagpapaalala ng kung ano ang dati at kung ano pa ang maaaring maging muli. Pilit mong iniintindi ang ibang bagay, pilit mong inaayos ang buhay, pero palagi't palagi kang ibinabalik ng puso mo sa kanila. Para bang alam ng iyong kaluluwa ang katotohanan kahit hindi maunawaan ng iyong isip. Cancer, ang nakatagong pananabik na ito ay hindi lamang sa isang panig. Miss na miss nila ang boses mo, ang enerhiya mo, ang presensya mo, pero may pumipigil sa kanila. Baka takot sila sa pagtanggi, baka takot silang maging mahina, o baka natatakot silang magbago ang lahat sa paraang hindi pa nila kayang harapin. Ngunit bawat sandaling magkalayo kayo ay lalo lamang nagpapalalim sa inyong koneksyon. Bawat paghinto, bawat katahimikan, bawat hindi nasagutang tawag ay paalala na mas matibay ang ugnayan nyo kaysa sa mga sitwasyon. Alam mo, may paraan ang uniberso para pagdugtungin ang mga kaluluwa sa mga paraang hindi palaging maipapaliwanag. Kahit nagtago sila, kahit bigla silang nawala, nasa iyo pa rin ang kanilang isip. At ang kanilang katahimikan ay hindi tanda ng kawalan, ito ay tanda ng bigat ng nararamdaman nila. Totoo ang pananabik. Totoo ang mga alaala. At ang darating maaaring magbago ng lahat para sa inyong dalawa. Kaya, Cancer, huminga ka at makinig ng mabuti. Hindi lang ito isang kwento, ito ang realidad mo na unti-unting umuusbong. Alam ito ng puso mo, ramdam ito ng iyong kaluluwa, at malapit nang mabunyag ang tunay na dahilan sa kanilang katahimikan. Cancer, ito ang kailangan mong maunawaan. Ang iyong sign ay pinamumunuan ng buwan, ang planeta ng emosyon, intuisyon, at pinakamalalim na koneksyon ng puso. Dahil dito, may kakaiba kang kakayahang maramdaman ang mga bagay na hindi nakikita ng iba. Nararamdaman mo ang enerhiya sa paligid mo, napapansin mo ang pinakamaliit na palatandaan, at palaging alam ng puso mo ang katotohanan, kahit pilit itong itinatago ng isip. Kaya't sa kaibuturan mo, palagi mong alam na may isang taong miss na miss ang boses mo, kahit hindi nila ito kailanman inamin. Ang emosyonal mong kalikasan ay parehong biyaya at hamon. Habang nararamdaman mo ang pananabik nila, mas matindi mo ring nadarama ang hapdi ng kanilang katahimikan kaysa sa sinumang iba. Paulit-ulit mong binabalikan ang bawat usapan, bawat tawa, bawat alaala, na para bang naghahanap ng mga pahiwatig. At minsan, Cancer, ang sagot ay hindi nasa mga salitang binibitawan nila, kundi nasa mga bagay na pinipili nilang hindi sabihin. Narito ang katotohanan, Cancer, ang mga taong nagtatago ng nararamdaman ay madalas gawin ito dahil iginagalang nila ang kapangyarihan ng puso mo. Alam nila na malalim ang emosyon mo, na matindi ang pagmamahal mo, at natatakot silang gambalain ang balanse sa pagitan nyo. Ang kanilang katahimikan ay hindi nangangahulugang hindi sila nagmamalasakit, nangangahulugan lamang na nakikipaglaban sila sa sarili nilang takot, alinlangan, at sinusubukang protektahan ang sarili at ikaw mula sa posibleng sakit.
Dahil sa iyong pagiging sensitibo, natutukoy mo ang mga nakatagong mensahe nila, kahit pa nakabalot ito sa mga patong-patong na pag-aalinlangan. Nararamdaman mo sila sa mga hindi inaasahang sandali, kapag bigla silang lumilitaw sa iyong mga panaginip, sa mga kakaibang pagkakataon na nagpapaalala sila sa iyo, o sa paraan ng pagtulak ng iyong intuisyon sa eksaktong oras na iniisip ka nila. Totoo ang mga palatandaang ito. Para itong paraan ng uniberso para ipaalala sa iyo na buhay ang koneksyon, kahit tila tahimik sa ibabaw. Cancer, tandaan mo ito, natural kang magnetiko, mapag-aruga, at lubos na tapat. Ang mga taong naakit sa iyo ay hindi kayang pigilan ang hatak ng iyong enerhiya. At kahit may mga taong nagtatago ng kanilang pananabik, hindi matatanggi ang ugnayang namamagitan sa inyo. Ang puso mo ay isang ilaw na gabay at kahit sa katahimikan, patuloy silang inaakay pabalik dito. Kaya't habang nagpapatuloy ka sa iyong paglalakbay, pakinggan ang iyong damdamin, pagkatiwalaan ang iyong kutob, at pansinin ang maliliit na paraan kung paano ipinapakita ng uniberso ang katotohanan. Ang kanilang pagtatago ay hindi katapusan, ito ay isang paghinto lamang, isang espasyo kung saan unti-unting lumalakas ang emosyon, naghihintay ng tamang oras upang lumitaw. At kapag dumating ang sandaling iyon, Cancer, agad itong makikilala ng puso mo, dahil kailanman, hindi ito nakakalimot sa tinig na matagal na nitong hinahanap. Cancer, ang uniberso ay palaging kumikilos sa mga paraang lampas sa iyong pag-unawa. May mga puwersang gumagabay sa puso, kahit wala ang mga salita, at ang katahimikan ang nangingibabaw. Minsan nang sinabi ni Baba Vanga na may mga nakatagong mensahe na lumilitaw sa mga kaluluwang matyaga at malalim na nakaugnay sa kanilang damdamin. At para sa iyo, Cancer, ito mismo ang nangyayari ngayon. Ang taong miss na miss ang boses mo ay patagong ginagabayan ng mga enerhiyang hindi nila ganap na makontrol. May paraan ang kosmos upang lumikha ng mga palatandaan kapag nabibigo ang mga salita. Isang biglang alaala, isang panaginip na parang tunay, isang kantang biglang pumupukaw ng damdamin, hindi ito mga pagkakataon lamang. Binanggit din ni Nostradamus na may mga tiyak na sandali sa oras na nagsisilbing mga portal, nagdurugtong ng mga kaluluwang pinaghihiwalay ng takot, pag-aatubili, o mga sitwasyon. At ngayon, nag-aayos ang mga bituin upang ihanda kayong dalawa para sa isang malaking pagbabago, isang sandali na hindi na kayang itago ng katahimikan ang katotohanan. Hindi nila itinatago ang boses nila dahil mahina ang koneksyon, kundi dahil nakikipagbuno sila sa mga puwersang hindi rin nila lubos na nauunawaan. Umaabot ang kanilang puso, pero ang isip nila ay nagdadalawang isip, nababalanse sa pagitan ng takot at pananabik. Ang nararamdaman mo, ang biglang bugso ng kagustuhang tumawag, ang malalim na bigat sa dibdib, ang pakiramdam na may malapit ng magbago, totoo. Isa itong senyales mula sa uniberso na may paparating na pagbubukas. Cancer, pakinggan mo ang maliliit na palatandaan sa paligid mo. Isang biglang mensahe, isang alaala, isang panaginip, lahat ito'y mga alingawngaw ng enerhiya sa pagitan nyo.
Inihahanda ng uniberso ang isang daan tungo sa kaliwanagan, isang sandali kung saan mabubunyag ang mga nakatagong damdamin. Ito ang dahilan kung bakit napakahalaga ng pasensya. Nakaayon na ang puso mo sa darating, at kung mananatili kang mulat, bukas, at handang tumanggap, makikilala mo agad ang mga senyales na gumagabay sa iyo tungo sa koneksyong matagal mo nang inaasam. Paniwalaan mong hindi ito basta pagkakataon. Malakas, matatag, at hindi kayang putulin ang enerhiyang bumabalot sa inyong nakatagong ugnayan. Matindi ngayon ang iyong intuisyon, at ang mga susunod na hakbang, kahit banayad, ay unti-unti nang nagbubukas. Miss na miss nila ang boses mo, Cancer, at malapit nang mabasag ang katahimikan sa paraang babago ng lahat. Tahimik mang kumilos ang uniberso noon, ngayon naman ay inihahanda na nitong ipakita ang plano nito. At kapag dumating ang sandaling iyon, agad itong makikilala ng iyong kaluluwa, dahil palagi na nitong alam ang katotohanan. Cancer, ipikit mo muna ang iyong mga mata at isipin ito. Tahimik ang gabi at tila huminto ang mundo sa paligid mo. Mabigat ang hangin, punong emosyon na para bang kaya mong abutin gamit ang iyong mga kamay. Nakaupo ka sa isang pamilyar na lugar, at biglang may alaala na sumagi, isang simpleng sandali, ngunit may dalang pambihirang kahulugan. Naalala mo kung paano ka nila tinitigan, kung paano ang boses nila ay nagbigay ng init sa dibdib mo, at kung paanong ang pinakamaliit na ngiti nila ay kayang magpasigla ng buong silid. Hindi iyon nawala. Nananatili iyon. Patuloy na bumubulong, nagsasabing nandyan pa rin sila, kung saan man, nararamdaman ang parehong hatak. Iniisip mo ang huling pagkakataon na tunay kayong nag-usap. Maaaring ilang araw, linggo, o buwan na ang nakalipas. Minsan, hindi na mabata ang agwat sa pagitan nyo. Ngunit alam ng puso mo ang isang mahalagang bagay, ang katahimikan ay hindi binubura ang ugnayan nyo. Ang bawat hindi nasagutang mensahe, bawat tawag na hindi natugunan, ay hindi tanda ng pagtanggi. Isa lamang itong pag-aatubili, isang takot, isang pahinga sa isang kwentong hindi pa tapos. Ngayon, isipin mo sila sa sarili nilang tahimik na espasyo, iniisip ka. Paulit-ulit nilang binabalikan ang mga sandali, tulad ng ginagawa mo. Naririnig pa rin nila ang tawa mo na umaalingawngaw sa kanilang isipan. Ramdam pa rin nila ang init ng iyong presensya sa mga alaalang ayaw kumupas. At gayon pa man, pinipili nilang magpigil. Baka natatakot sila sa maaaring mangyari kapag nagsalita sila. Baka iniisip nila na ang pagpapahayag ng kanilang damdamin ay maaaring makagambala sa maselang balanse ninyong dalawa. Ngunit may isang bagay na hindi matatanggi, miss ka nila. Araw-araw. Bawat sandali. Sa bawat tibok ng kanilang puso. Cancer, ang iyong sign ay sensitibo, mapag-aruga, at malalim ang koneksyon sa emosyon.
Hindi mo lang basta nararamdaman ang pag-ibig, isinisid mo ito, inaabsorb, at nakikilala kahit sa kawalan. Kaya't alam mo sa kaibuturan mo, nang walang alinlangan, na nagmamalasakit sila. Ang kanilang boses, enerhiya, at mismong diwa ay patuloy na tumatawag sa iyo mula sa malayo, naghihintay ng tamang oras upang tawirin ang distansyang naghihiwalay sa inyo. Isipin mo ang maliliit na palatandaan, ang kantang biglang tumutugtog, ang panaginip na sobrang totoo ang pakiramdam, ang mabilis na pagbilis ng pintig ng puso mo sa isang biglang pag-isip sa kanila. Hindi ito mga aksidente. Ito'y mga mumo ng enerhiya na gumagabay sa iyo papunta sa katotohanan. Paalala ito ng uniberso na ang koneksyon na ito, kahit pansamantalang tahimik, ay buhay, makapangyarihan, at hindi kayang masira. At ngayon, Cancer, isipin mo ang sandali na tuluyang magwawakas ang katahimikan. Ang pag-aatubili ay matutunaw. Aabot sa iyo ang kanilang tinig, malinaw, tapat, at punang lahat ng damdaming matagal nilang pinigilan. Ang sandaling iyon ay mararamdaman na parang kaganapan ng lahat ng pananabik mo, lahat ng alaalang pinahalagahan mo, at bawat tahimik na pintig ng puso na nagdugtong sa inyo noong hindi sapat ang mga salita. Ang paghihintay, ang katahimikan, ang distansya, lahat ng iyon ay paghahanda lamang para sa pagbubunyag na ito. At kapag dumating ang sandaling iyon, agad itong makikilala ng iyong puso. Alam itong totoo, malalim, at hindi maikakaila, miss ka talaga nila mulat sapul. Cancer, ngayong nauunawaan mo na ang lalim ng kanilang nakatagong damdamin at ang tahimik na pananabik na nag-ugnay sa inyo, panahon na upang lumapit dito ng may pag-ingat at kamalayan. Nagbigay na ang uniberso ng mga palatandaan, mga banayad na tulak, at mga mensahe, ngunit mahalaga rin ang iyong mga kilos. May kapangyarihan kang marahang igiya ang koneksyong ito pasulong, nang hindi minamadali, hindi pinipilit, at hindi lumilikha ng hindi kinakailangang bigat. Una, pagkatiwalaan mo ang iyong intuisyon. Ang puso at kutob mo ay parang pinong instrumento na kayang damhin ang mga nakatagong agos ng emosyon ng iba. Kapag bigla kang nakaramdam ng malakas na hila, isang matinding pagnanais na magparamdam, o isang malalim na pakiramdam na may mangyayari, huwag mo itong ipagwalang bahala. Ito ang unibersong gumagabay sa iyo, ipinapakita ang tamang oras para kumilos. Ikalawa, lumikha ng maliliit at banayad na paraan ng komunikasyon. Isang simpleng mensahe, mabuting salita, o mahinahong kilos ay maaaring magbigay lakas ng loob sa kanila nang hindi nila nararamdamang napipilitan. Tandaan, malamang ay natatakot silang maging mahina, kaya't ang iyong paglapit ay kailangang puno ng pasensya at pag-aruga. Ang iyong pagiging sensitibo, maunawain, at tapat na malasakit ang pinakamahalaga mong sandata. Iparamdam mo ang iyong presensya ng walang pressure.
Ikatlo, bigyang pansin ang mga palatandaan sa paligid mo. May paraan ang uniberso upang magpadala ng mga mensahe sa mga hindi inaasahang paraan, sa pamamagitan ng mga panaginip, kakaibang pagkakataon, o mga paulit-ulit na kaisipan. Magtala sa isang maliit na journal ng mga palatandaang tila may kahulugan. Makakatulong ito hindi lang upang makita ang mga pattern, kundi upang manatiling nakaugat at maalala na buhay ang koneksyon, kahit sa gitna ng katahimikan. Sa huli, panatilihin mo ang balanse ng iyong emosyon. Madaling lamunin ng pananabik, lalo na kung ang taong mahalaga sa iyo ay nagtatago ng nararamdaman. Ngunit tandaan, Cancer, ang enerhiya mo ay magnetiko. Sa pag-aalaga sa sarili, pananatiling kalmado, at pagpapalabas ng tiwala, mas lalo silang nahihila palapit sa iyo. Ang iyong pasensya at pag-unawa ang lumilikha ng ligtas na espasyo para sa kanila upang sa huli mailantad ang kanilang puso. Ang susi ay banayad na pagpupursige na may kasamang pananampalataya sa tamang oras na itinakda ng uniberso. Huwag mong pilitin ang mga sagot, huwag habulin ang hindi pa handang dumating, manatiling naroroon, mulat, at handang tumanggap. Totoo ang koneksyon ninyo. Totoo ang pananabik nila. At kapag dumating ang tamang oras, mababasag ang katahimikan, magtatagpo ang inyong mga puso, at sa wakas, malalaman mo ang buong katotohanan ng kanilang nararamdaman. Cancer, sundin mo ang mga hakbang na ito, pagkatiwalaan ang iyong puso, at manatiling bukas. Maaaring mahaba ang paglalakbay, ngunit may layunin ito. At bawat hakbang ay papalapit sa sandaling matagal mo nang hinihintay, ang sandali na hindi na nila kayang itago ang pananabik sa iyong tinig, at tunay na magtatagpo muli ang inyong mga puso. Cancer, habang dumarating tayo sa dulo ng paglalakbay na ito, mahalagang huminto sandali at pagnilayan ang lahat ng iyong naramdaman, lahat ng iyong nahulaan, at lahat ng tahimik na ibinubunyag ng uniberso. Sa lahat ng panahong ito, maaaring inakala mong ang kanilang katahimikan ay isang pader, isang imposibleng hadlang na humihiwalay sa iyo at sa koneksyong ninanais mo. Ngunit ngayon, naunawaan mo na ang isang mahalagang bagay: ang kanilang katahimikan ay hindi kawalan, ito ay bigat ng mga damdaming hindi masabi, pag-aatubiling ipinanganak mula sa malalim na respeto at nakatagong pananabik. Miss na miss nila ang boses mo nang higit pa sa kayang ipahayag ng mga salita. Araw-araw, sa mga sandaling tahimik, nananatili ang presensya mo sa kanilang isipan. Ang bawat alaala, bawat tawa, bawat sulyap na kayo lamang ang nakakaintindi ay nakaukit sa kanilang puso. At kahit natatakot silang magsalita, patuloy pa rin ang enerhiya nilang tumatawag sa iyo, parang magnet na humihila lampas sa distansya, takot, at mga hadlang.
Cancer, ang huling rebelasyon ay ito: inaayos ng uniberso ang isang pagtatagpo ng mga puso, isang sandali na hindi na kayang pigilan ng katahimikan ang matagal nang dapat lumitaw. Paniwalaan mo na ang mga senyales na natanggap mo, ang mga panaginip, mga kakaibang pagkakataon, at mga biglaang kaisipang sumasagi, ay hindi basta aksidente. Ito'y gabay ng kapalaran, inaakay kayong dalawa papalapit sa kaliwanagan na matagal mo nang inaasam. Paparating na ang katotohanan, at kapag dumating ito, magiging hindi maiiwasan, hindi matatanggi, at lubos na magbabago. Ang iyong pasensya, kamalayan, at emosyonal na lalim ay matagal nang naghahanda sa iyo para sa mismong sandaling ito. Ang taong nagtatago ng kanyang damdamin ay makakahanap ng lakas ng loob, at ang kanilang tinig, matagal mo nang hinahanap, matagal mo nang inaasam, ay sa wakas maririnig mo. Kaya, Cancer, buksan mo ng lubos ang iyong puso. Pagtitiwalaan ang iyong intuisyon, yakapin ang iyong pagiging sensitibo, at ihanda ang sarili mo para sa pagbubukas na matagal ng tahimik na naghihintay. Matibay ang ugnayan niyo, totoo ang koneksyon ninyo, at ang lahat ng itinago sa katahimikan ay malapit nang ibunyag sa pinakamalinaw at pinakamalalim na paraan. Tandaan ito, miss na miss nila ang boses mo, at ang sandali na ang pananabik na yon ay maging mga salita, kilos, at tunay na pag-unawa, ay mas malapit na kaysa sa iyong iniisip.